I'm so depressed right now, but it's okay.
Mga ka-star, weeks bago pumanaw ang asawang si Trevor ay bumiyahe si Rufa Mae at ang unika ihang si Athena at namalagi ng 2 linggo din sa US. Ano ang dahilan ng kanyang biyahe? At ano din ba ang posibleng dahilan ng kalungkutan ni Rufa Mae Quinto? Gayong nalampasan na niya ang pinakamabigat na legal battle ng kanyang buhay noong December 2024.
Magandang araw po, mga ka-star! Bago tayo magsimula, huwag po kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Noong panahong iyon, nagkaroon siya ng warrant of arrest at pansamantalang nakalaya sa bisa ng piyansa. Matapos ang ilang buwan ng laban sa korte, na-acquit siya noong May 2025. Halos 2 buwan pa lang ang nakalilipas mula sa kanyang legal victory. Ngunit sa kabila ng tagumpay na ito,
Anyways, may bago kong car.
at sa kabila rin ng pagkakaroon ng bagong sasakyan, bakit tila ba may lungkot pa rin si Rufa Mae? Tila totoo nga ang sinabi niya, depressed siya.
So depressed right now, but it's okay.
Masaya si Rufa Mae bilang isang ina. Proud siya sa kanyang smart na anak. May mga projects pa siya at kumikita sa kanyang social media accounts sa pamamagitan ng views at endorsements. Kaya naman tanong ng marami, saan nagmumula ang lungkot? May mga pangyayaring naganap kamakailan na maaaring magbigay linaw sa emosyon ni Rufa Mae. Ang mga detalye na magbibigay ng sagot kung bakit tila mabigat ang kanyang nararamdaman ilang araw bago ang biglaan at hindi inaasahang pagpanaw ng kanyang asawang si Trevor Magallanes. Para sa mas malinaw na kasagutan, panoorin po ninyo hanggang dulo ang video na ito. Quick love story lang nila, mga ka-star. Si Rufa Mae at si Trevor ay nag-announce ng kanilang engagement noong February 2016. Makalipas ang 9 na buwan, ikinasal sila noong November 2016. 3 buwan matapos ang kanilang kasal, February 18, 2017 ay isinilang ang kanilang unika si Alexandra Athena. Si Trevor Magallanes ay isang Filipino-American financial analyst. Ngunit ayon sa isang fan, base raw sa graduation photo ni Trevor, posibleng naging ex-police ito sa San Francisco, California. Mga ka-star, dobleng dagok, dobleng pagsubok ang hinarap ni Rufa Mae noong December 2024. Kaya naman malungkot ang naging Pasko niya noong nakalipas na taon na 2024. Isipin ninyo, iyan ang mga panahong lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya. At sa halip na may asawang magtatanggol at kakampi sa kanya, iyan din ang mismong panahon na sabay nag-ingay si Trevor Magallanes sa social media tungkol sa diumano'y hiwalayan nilang mag-asawa. Nag-post pa siya ng isang screenshot ng gay conversation ni Rufa Mae kasama ang isang bagong kaibigan. Big deal ito para kay Trevor. Subalit para sa maraming fans na nakabasa, wala silang nakitang kahina-hinala sa nasabing convo.
Ayon pa sa kanila, isa lamang itong normal na gay conversation. At sa nature ng trabaho ni Rufa Mae bilang komedyante, karaniwan na ang pagkakaroon niya ng maraming gay friends. Noon ay nagpahayag si Trevor na on process na umano ang kanilang divorce ni Rufa Mae. January 17, 2025, sa panayam ni Rufa Mae kay Boy Abunda, sinabi niyang walang nakafile na annulment o divorce. Pero kahit ganon, hindi na raw niya pipilitin ang kanyang asawa na makipagbalikan sa kanya. Ano kaya ang tunay na dahilan ng lungkot ni Rufa Mae? Una, mahal niya ang kanyang nag-iisang anak na si Athena. Ngunit dahil magkahiwalay sila, bihira ang pagkakataong nakakasama ni Athena ang daddy Trevor niya. June 4 to 10, 2025, nagpost si Rufa Mae ng family vacation nila sa Boracay, pero minus ang kanyang asawa na nasa Amerika pa rin. January 21, 25 rin ang mga huling pagkakataon na nakitang magkasama sa larawan sina Trevor at ang kanilang anak na si Athena. Sa katunayan, kukunti lamang ang mga posts kung saan makikita ang mag-ama na magkasama maliban noong nasa US pa sila nakatira. Pangalawa, halatang mahal pa rin ni Rufa Mae ang asawa. Pero si Trevor, may mga personal comments sa social media posts na nagsasabing hindi na niya babalikan si Rufa Mae. Sa isang pagkakataon, nagpost si Trevor Magallanes ng family photo kung saan kasama si Rufa Mae. Ikinatuwa ito ng mga netizens. Akala ng marami magkakaayos na ang dalawa. Nagkomento pa ang ilan, pero tila naging asim ang sagot ni Trevor. Isa sa mga komento ay sinagot niya ng, "You'll be disappointed." At marami pang ibang asim na tugon mula kay Trevor, na nagpapakitang matibay ang kanyang paninindigang hindi na siya babalik kay Rufa Mae. Ipinagtanggol ng mga netizens si Rufa Mae, pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya nagsalita laban sa kanyang asawa. Halatang dumudugo pa rin ang puso niya, mahal pa rin niya si Trevor, at tila palihim na umaasa na magkakabalikan pa sila. Ikatlo, mula June 28 to July 4, 2 linggo bago pumanaw si Trevor, nagstay si Rufa Mae at si Athena sa Amerika. Marahil layunin niyang mabigyan ng pagkakataon si Athena na makasama at makabonding ang kanyang ama. Kung nagkita man ang mag-ama, walang kumpirmasyon sa social media. July 24, 2025,
There's freedom of the press naman, di ba? Kaya
9 na araw bago ang biglaang pagpanaw ni Trevor, nagpost si Rufa Mae na siya'y depressed. Dinaan niya ito sa kanyang natural na pagpapatawa, pero ayon sa ilang netizens, kitang-kita sa kanyang mga mata ang lungkot. Kung ang layunin niya sa pagpunta sa Amerika ay para magka-bonding si Athena at ang kanyang ama, At kung natupad man ito, tiyak na naging masaya si Rufa Mae. Pero ang pagkabigo ng kanilang marriage, ang kasabay na legal na laban, at ang mga matigas na pagkontra ni Trevor sa posibleng balikan, lahat ng ito ay matinding dagok para kay Rufa Mae. At nang pumanaw si Trevor, tuluyan na ngang natupad ang sinabing hindi na sila magkakabalikan. Masakit ito para kay Rufa Mae, pero sa kabila ng lahat, hindi siya nagpakita ng galit dahil mahal pa rin niya ang ama ng kanyang anak. Mga ka-star, ikinalulungkot natin ang maagang pagpanaw ng asawa ni Rufa Mae. Hindi natin hinuhusgahan si Trevor dahil tanging silang dalawa lamang ang tunay na nakakaalam ng buong katotohanan. Posible rin na may mga personal na laban at pagsubok itong kinaharap. Maraming salamat po sa panonood, mga ka-star.